Magandang araw! Ngayon ay nandito kami sa Santiago, Ilocos Sur.
Sarap dyan magsamji, ate. Saan? Yan o.
Kaya samahan niyo kami sa aming weekend wonder.
Santiago ko. Sarap din dito
At nandito na kami sa tapat ng Santiago Cove, pero ang itinerary namin ngayong araw ay ang Aluminac Museum.
Pizza! Oh, babantay.
Dito na kami sa labas ng Aluminac, pero bago daw kami makapasok ay kailangan muna namin magpa-register. Yan, so tapos na kami mag-register. Dito naman kami sa may reception area nila para magbayad ng Aluminac Pass sa halagang 350 pesos. Kung may bata kayong kasama na 0 to 3 years old ay libre lamang daw po ito. Yan, papasok na kami dahil excited na akong makita ang loob ng Aluminac.
It's huge, Mia.
Oh wow! Ang laki pala nito. Ito pala yung itsura ng Aluminac sa actual. So nag-research ako ng konti dito at ito daw ay mukha ng isang Pilipina. May nakalagay dito na Umay ka Museum. Wow! Ang ganda pala dito sa loob, oh. Ito parang chandelier.
Ang ganda ng sahig, gawa sa lubid. Merong abaniko, cards, tsaka mga earrings dito pala. Binibenta din kaya nila ito o display lang.
Naama ko biyang.
May nakalagay na one at a time. Subukan kong makadaan dito sa hanging bridge.
Kinakabahan na yan.
Ano ko na yun?
Spy, spy po. Na-feel kita, amigo.
Ang ganda dun sa baba, oh. Daan ako mamaya dyan sa hagdan.
Ang ganda dito oh. Kung gusto nyo ding mamasyal dito, open sila ng 8 a.m. hanggang 10 p.m. ng gabi, Monday to Sunday, dito lang sa Ambucao, Santiago, Ilocos Sur. Hi Spider-Man, okay ka lang ba? Ang ganda talaga ng hagdan. Galing ng pagkakagawa. Tsaka gusto ko din yung vines na to, oh. Galing. Sobrang na-appreciate ko tong lugar na to. Dahil sa Maynila, hindi ako nagkakamali ay wala namang ganitong napapasyalan. Kaya thankful ako na nakapunta ako dito. Yan. So punta naman ako dun sa pinaka-dining area nila. Tignan ko kung ano yung mga ino-offer nila na pagkain doon. Meron sila ditong pasta, snacks, maki rolls, burger, sandwich, iced coffee, coffee, tsaka juice. Punta naman ako dito sa kabila, yung tinuturo ng mga arrows. Ano nakalagay dito? Tambak Pathway.
Oh, iba din yung design ng guest house na to. May hagdan doon. Siguro ito yung second floor na. Dito sa kabila, ano to?
Galing naman dito.
Ah, Villa Bantay. Oh, ang ganda ng nilalakaran ko. So, punta naman tayo doon. Yan, so meron na naman ditong guest house. So, napansin ko yung bawat room ay may nakalagay na yatang mga price pag nag-rent dito. Yan, so sana tama yung observation ko. Ang cute naman nito, oh, para siyang may mata. Magkano kaya ang price nito? Meron ding pool dito. Pwede kayang maligo.
Ang ganda nito oh. Ito kaya yung function hall nila. Ano kayang tawag dyan? Parang maganda siya sa loob. Ayan, punta naman ako doon malapit sa dagat.
Morning, ma'am.
Morning po! Ayan na, naririnig ko na yung alon ng dagat.
Ha? Ha?
Pwedeng mag-swing dyan, pero takot ako.
Ah, wait lang, baby.
Ang sarap sa pakiramdam kapag nakakalanghap ka ng sariwang hangin. Wow! Thank you, Lord, dahil na-experience ko itong mga ito.